Hi guys! Welcome to my channel, ANGKOLBALONGMixvlog. Pag-usapan natin ngayon yung mga hindi dapat gawin sa ating mga channel. Kasi ang nangyari sa akin guys, i-share ko sa inyo. Wag na wag niyo talagang gawin to sa channel niyo kasi sayang yung mga pinaghirapan natin. Baka mawala lang or mapalo tayo ni Lolo. So ang ginawa ko kasi guys, may nagustuhan akong video ba sa television. So ni-record ko yun. Mga 8 minutes yun guys na video na ni-record ko. Tapos in-upload ko siya sa channel ko. So okay naman. Kaso kinabukasan guys, nag-email sa akin si Lolo. So ito yung email niya. <clears throat> So basahin nyo guys yung email ni Lolo. So i-block niya yung video na in-upload ko, na ni-record ko galing sa television. So ang ginawa ko guys, hindi ko siya dinilit. Gitrim ko lang siya. Yung 8 minutes na video ko, after ko siyang matrim, ang naiwan na lang is 1 minute and 30 seconds. Pero, wag na wag kayong magkampante guys, maging kampante kung naging bumalik yung dollar sign. Kasi maaaring pagdating ng panahon, magka-problema tayo. So, ang gagawin natin guys, i-delete natin yung video. Wag tayo manghinayang na i-delete yung video. So, paano i-delete ang video? Panoorin nyo to guys. Tara!
Punta tayo sa Google Chrome. Tapos, pindutin nyo ng logo ng YouTube. Then, hintay ng konti. <laughs> Tapos, pindutin nyo yung profile nyo sa taas. Then, hanapin nyo yung YouTube Studio. Click nyo yung YouTube Studio. Tapos, hintay ng konti kasi loading. <laughs> Tapos, ayan. Hanapin nyo yung content nyo sa gilid. May arrow dyan guys. Click nyo yun. Tapos, lalabas na yung mga content nyo. And then, hanapin nyo yung video nyo na may violation or yung may problema. Scroll scroll lang kayo dyan. Tapos, Zoom nyo lang, scroll down, scroll up, ganyan, hanapin nyo yung ano kung alin yung mga video yun na may problema or yung may violation. Tapos zoom in nyo lang. Tapos may box dyan sa gilid ng video nyo. Check nyo yan. And then zoom in, zoom out. Puntahan nyo yung more options sa taas. May arrow down dyan. I-click nyo yan guys. Tapos may lalabas dyan na download and delete forever. And then click nyo yan, delete forever. Then zoom out. Tapos zoom in again. I-click nyo yung ano, check nyo yung ano guys, box sa gilid guys. Yan, check yan. Tapos pindutin yan, delete forever. Ayun, naka-process na yan. So hintay-hintay lang ng konti, mga wala lang yung isang minuto guys. So after ma-delete, so delete na yon. So punta ulit kayo sa inyong profile. Then pindutin yung videos. I-check nyo lang panigurado guys kung wala na yung video doon. So ayan, wala na. So naka-delete na yun guys.
So ayan guys, na-delete na natin yung video na may problema or yung may violation. So maraming maraming salamat sa lahat. Sana may natutunan kayo. Kung nagustuhan nyo yung video natin, please subscribe ANGKOLBALONGMixvlog. Thank you!